Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. Ngayong araw na to, magbibigay ako ng tip para dun sa mga gustong mag-alaga ng native chicken for meat production. Alam nyo kung ang aalagaan ninyo ay native chicken na yung talagang totoong native chicken, medyo matagal kayong magpalaki at saka medyo mabagal ang ano ang usad ng negosyo mo kung yung native chicken na taal, yung totoong <laughs> native chicken ang aalagaan mo. So kung mag-aalaga ka ng native chicken for meat production, kailangan piliin mo yung crossbreed. Kailangan mag-crossbreed ka ng uh, malalaking breed kagaya ng R I R at saka native chicken. Pwede mong i-crossbreed yon. Tapos pwede rin yung uh, Australorp at saka native chicken. Pwede rin. Pwede rin yung Australorp at saka hulo or native hulo. Uh, kagaya ng tandang ko, native hulo lang yun. Native at saka hulo ang lahi niya. Pero crossbreed ko sa Australorp, alam nyo ang kiti, malalaki. Tapos yung pwede rin mag-crossbreed kayo ng uh, native hulo, yung kahit na hindi pure breed na, na tandang, no, sa R I R kaya, o kaya native chicken. Malaki ang lahi niya. So itong ano, itong mga kiti na to ngayon, no, fifty days eksakto ngayon to. Ito, lahi na ng native hulo na tandang ko at saka yung mga native hen ko. Pero yung mga yun naman ay uh, product naman ng crossbreed ng native at saka native hen at saka R I R. Kaya kung titingnan nyo ang katawan ng mga yon, malalaki. Ito rin, malalaki. Papakita ko sa inyo mamaya yung crossbreed naman ng Australorp at saka yung native hulo na tandang. Yung Australorp, yun yung hen. At saka magkasama kasi sa isang brooder yon yung uh, cross, uh, product ng crossbreeding naman ng native hulo at saka R I R. So medyo mas nahuli lang ng three days yung ano, yung mga kiti doon ng uh, product ng uh, crossbreeding ng R I R at saka native hulo na tandang. So uh, ito product ng native hen at saka yung native hulo. So uh, malalaki silang bulas. Kaya kung meat production ang sasadyain mong alagaan, mas maganda pagka ganito kasi two and a half months pa lang, Ma-, pwede ka nang ano, pwede ka nang mag-dispose, no? Or kaya pwede ka nang mag-ulam kung pang-ulam ang sadya mo, no? At, at ang, ang ano, yung iba kasi nagtatanong kung ang lasa rin daw ba ng crossbreed ay native, native pa rin naman daw ba? Oo naman. At saka sabi nila pag daw feeds puro ang pinapakain, matabang daw. Hindi, kasi depende naman sa nagluluto yon. Pag magtitinola ka, eh, tapos lalagyan mo ng sangkap na ano, yung kagaya ng tanglad. Alam niyo yung tanglad? Lagyan mo ng tanglad, masarap yung tinola. Tapos yung luya na ano, umatiperper nga luya. <laughs> Sa Ilocano. <laughs> O, basta may pampabango na yung ano, alam mo yun, yung kasi pag nagtitinola ako, nilalagyan ko ng tanglad, lalagyan ko ng sungsong, tapos ano, yung luya, nilalagyan ko yan. Kaya pagka ano, sinasangkutsa mo, napakabango. At pagkakakainin mo na talaga, napakalinamnam, napakalasa. Ito naman yung ano, yung product ng crossbreeding ng R I R rooster at saka yung native hen. Kung titingnan ninyo, ang lalaki nila, di ba? Saktong one hundred, uh, days pa lang itong dalawang ito. At nagkaka-, ano, tumutunog-tunog na sila, kakakakakak, gumaganyan na sila. Kaya ito yung iniwan ko doon sa batch nila na yung pinili ko talaga kasi malalaking bulas sila. Sila yung isa sa mga pinakamatangkad at saka pinakamalaki ang katawan. At ito yung mga ano, ito yung kapatid nila sa mama nila. Ito yung, kasi product din ito ng yung R I R rooster ko at saka yung native hen. Yung nanay nila pareho, tatay nila pareho, pero magkaibang batch ang mga yan. Lalaki ng katawan, di ba? So, mainit talaga, nakababa ang pakpak. Kaya, pagka magpuproduce ka ng, ano, ng native, uh, chicken for meat production, maganda yung ganitong, ano, yung mag-, mag-crossbreed ka para mas malaki ang kikitain mo kung ma-, ah, mas, lalo na kung mas marami kang ano, alaga, mas malaki ang kikitain mo. Tapos mas mabilis ka pang mag-dispose. Ito yung, ah, native hulo. Ibig sabihin hindi puro ito na hulo. Mas malaki siguro ang percentage na, kasi binili ko lang ito. Ah, mas malaki ang percentage na native chicken siya. Pero sabi ng binilhan ko, actually pamangkin ko, sabi niya, ah, may lahi daw na hulo yan. Makikita mo naman talaga dun sa mga first product niya, nandun sa brooder pa lang, papakita ko sa inyo, na malalaki yung ano, yung bulas ng kiti, ki-, ah, kiti na na-produce. Ah, sa palibhasa, ang unang ano niya, ang unang partner niyan ay yung Australorp. Tapos, tsaka ko ipinartner yan sa R I R hen. So, yung Australorp, iisa lang yan, binili ko rin sa pamangkin ko. Oh, Australorp, yan oh. Mm. Ito, malalaki ang itlog niya. Tapos, ang lumabas na kiti niya, ang lalaki. Ito yung product na ng native hulo na tandang at saka yung Australorp na hen. Itong black na tatlo bali yan. At saka yung malalaki na whitish to yellowish na ano, na kiti. Pero yung mga nakahalo dyan na may brown, di ba nakikita nyo may brown dyan? At saka medyo may mas maliit na, yun, yung may mas maliit na puti. Yun, product naman ng ano, tatlong brown yan eh. Product naman yan ng uh, R I R hen at saka yung native holo. So, crossbreed naman ng R I R hen yun at saka native holo. At kung i-compare mo, no, yung product ng uh, Black Australorp at saka native holo, nung kiti, fifty grams ang mga yan, yung uh, pagkapisa. Ito naman, forty grams. Yun yung mga, yan, yung mga brown na yan. Kaya, kanina nagtimbang ako kasi saktong one week naman itong mga to, yung Australorp at saka, ayun yung crossbreed ng Austra at saka yung, ano, um, native holo, seventy-five grams na sila. So, in a week, bumigat sila ng twenty-five grams. Yung brown naman, yung crossbreed ng native holo na tandang at saka R I R, ano naman sila ngayon, saktong fifty grams kasi four days pa lang ang mga yan. Malalaki ding bulas ang mga yan. So, kung ang plano mo lang din ay mag-alaga ng native chicken for meat production, piliin mo yung malalaking bulas. Piliin mo yung, uh, breed na bulky para madaling lumaki yung ano, yung aalagaan mo para mas mabilis mo silang mapalaki, mas mabilis kang, um, magbenta or mag-ulam kung pang-ulam ang sadya mo. Pero kung pangbenta mo, mas mabilis talaga. Two and a half months, pwede ka na. Pwede na silang ano, ma-dispose. Uh, hindi kagaya ng yung totoong native chicken na abutin mo pa nung, <laughs> aabutin mo pa ng four day, ay ng four months, five months bago mo ibenta, di ba? Kasi maliliit na lahi ang mga yon. At lalo na kung ang ipinapakain mo ay yung mga, kung ano yun, yun, yung mga scraps, mga ganon, yung kung ano lang kakainin nila, o kaya yung parang ikinalat lang dyan sa ano, gagawin silang sca-, uh, scavenger. So kung sasadyain mong magnegosyo ng native chicken for meat production, kailangan confined sila, pakainin mo ng tama, kung, uh, maintained ang biosecurity para siyempre maging healthy sila, di ba? Tapos, uh, sundin mo yung ano, uh, feeds na ipapakain mo sa bawat age nila. Kagaya ng chick booster, chick starter, chick grower sa tamang measurement. Ako, hindi ko ina-alter ang feeds na ipinapakain ko sa kanila kasi kumpleto na yun eh. Well formulated yung feeds, yung chick booster. So tama ang formulation nun, yung uh, chick starter, yung chick grower, tama ang formulation ng lahat ng mga yan. Ibig sabihin ng formulation, tama na lahat yung mga nutrients na nandun na dapat matanggap nila araw-araw bawat isa. So hindi ko na ina-alter. Ang ginagawa ko lang ay pinapainom ko sila ng Yung oregano, yung guava leaves, at saka malunggay. Swerte na kung may barley grass ako, barley capsule, uh, binibigyan, nilalagyan ko rin yung inumin nila. Pero bihira lang yon. Yung tatlo talaga ang nagsasalit-salit. At hindi ko niluluto yung malunggay, yung guava leaves, at saka oregano. Fresh na inilalagay ko. Pinagtsatsagaan kong pigain na kahit magmantsa ang daliri ko, okay lang, may kalamansi naman. <laughs> So, o kaya may mantika, <laughs> may pang-alis ng mantsa, di ba? Pag fresh kasi, mas nandun yung, ano, yung vitamin, yung nutrients, mga ganyan na nandun sa dahon na yon. Kaya, kung interested kayong mag-alaga ng native chicken for meat production at gusto nyong sundin yung sinabi ko, yung tips ko, eh, pwede naman, di ba? Pero kung ayaw nyo, okay lang naman. Basta sa akin, ang ginagawa ko, ganon. So, nagko-crossbreed ako ng ano, malalaking breed para mabilis ang pagpapalaki. So, kung pang-ulam namin, eh di two months, pwede na. <laughs> Pag may one kilo, di ba? Kasi pagka two and a half months, may one point one, one point two, mga ganyan na natimbang. So, kung yung native chicken na uh, totoo, wala pang ganon. Abutin mo talaga ng apat na buwan. Ngayong hapon, binawasan ko na sila ng karton kasi nga painit na ng painit ang panahon at palaki na sila ng palaki. Kaya, yan, bawas, ano, bawas karton na para maganda na ang ventilation para sa kanila. So hanggang dito na lang muna tayo, no? Sana nagkaroon kayo ng idea. At para dun sa mga interested, uh, bahala kayo mag-isip kung anong gagawin ninyo. Pero yung, may, yung tips, nagbigay na ako. So sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nagla-like, nagko-comment, nagse-share. Minsan magsha-shoutout ako dun sa mga ano, mga subscriber. Maglilista muna ako ng mga pangalan ng mga subscriber, old and new. Uunti-untin ko kayong shoutout. Kukumustahin ko kayo. So hanggang dito na lang. Sana pagpalain tayong lahat.